Magandang araw mga kabady. Ngayong araw may gagawin na naman tayo. Gagawa tayo ng adaptor ng corn mill. So may customer tayo. Nakagawa daw siya ng adaptor ng corn mill. So kanya ang mga materyales. So gagawin natin. Kaya porma natin. Tingnan natin ang circumference sa outer, sa inner, yung mga measurement na kailangan. So tingnan natin mga kabady. So ito na mga kabady. Ayan. So hindi pa forma yan. Ipo-forma pa natin mga kabady. Kasi may mission naman tayo dito na pinadala sa customer para kunan natin ng sample. Ito nga. Yan. Explain ko mamaya yung mga diameter na mga measurement na in-apply natin dito. Ito siya mga kabady. Yan. So hindi pa yan forma. I-forma pa natin. Mamaya makita natin kung ano ang forma niyan. Ayan. I-align muna natin mga kabady. Kailangan natin ito isentro. Kasi ang item na ito ay sukat, para sa sukat lang na ano, wala masyadong malaking distansya o space na kaya kailangan natin na masentro. So ayan. I-align muna natin. Yan. Paunti-unti, center muna natin. Ayan, parang naka-align na. So, ready na tayo mag-cut muna. So, ayan mga kabady. Start na tayo mag-cutting.
So, ayan mga kabady, unti-unti na na-form siya. Unti-unti na na-forma. Subukan natin mag-measure kung okay na ba ang size na kailangan natin. So, ayan, tuloy natin. Kulang pa ng konti. So, dito, outer, okay na siya. Nakuha na yung size na kailangan. Ngayon, bubutasan natin yung sa gitna. Dito naman ang tatrabuhin natin, yung sa gitna. Medyo mahirap mga kabady, hindi tumama yung drill bit natin. So, lagyan natin siya ng ano, ng parang guide para tatama yung ano, drill bit natin ng malaki. So ayan. Kanina nahirapan mga kabady kasi nga walang guide. Yun, nilagyan ng guide. So ayun, okay na.
Kulang pa yan mga kabady. Kasi yung center niya, 1 3/4 yung butas niya. 1 3/4 mga kabady ang kailangan. So, katingan pa natin sa ano, yung sa drill bit, parang guide lang yun para kakating tayo ng tool bit sa lathe machine. Kasi hindi naman natin pwede direct cutting sa tool bit. Kasi nga wala pang butas. 1 3/4 mga kabady ang kailangan yung sa gitna butas. Sukatin natin mga kabady yung gitna. Okay na ba? Kulang pa mga kabady. Tuloy natin. Hindi pa nakuha yung desired na measurement na kailangan natin. Ayun, kulang pa din mga kabady. So ayun. Okay na. Sa gitna. Pero hindi pa yan dyan nagtatapos mga kabady.
So, ang cutting dyan mga kabady ay taper type. Kaya may marka 3/8. Pagkabilaan dito 3/8, saka dito 3/8. Tapered type mga kabady. Bale, parang slanting type siya mga kabady. So ayan mga kabady, natapos na yung sa gitna. Dito naman tayo sa outer. So ayan na mga kabady, oh. Tapos na yan. So, ayan na. So bale dito, ang tapered niya is 3/8. Dito ang tapered niya is 3/8 din. Yan, 3/8. Yan na yung mga kabady, oh, yun. Yan ang finished product. Yan, oh. Yan, oh. Dito, yung sa tapered niya is 3/8. At dito, tapered niya is 3/8 din. Dito, 5 by 3 over 32 dito. Yung circumference niya. Yung round niya, yung circumference. Tsaka yung dito sa gitna, circumference niya is 1 and 3/4 dito. So na, maraming salamat sa panonood.